Hinila na naman ng aking mga customers ang earrings, guys. Ay na lang, ang hirap naman pagsabihan. Bakit kasi hinihila? Huwag pilitin pag mahirap. Napakadaling kunin nito, guys, you know? Slide mo lang ganyan, matatanggal na. Eh sila pinipilit nila, hinihila nilang ganyan. Eh di mapipigtas talaga. Ngayon, nagkaroon ng domino effect. Ayan. Nagsilaglagan tuloy sila. Ay, na lang, life. Ang hirap maging tindera. Charot. Oh my God. Please, pag hindi kaya, ask for assistance, okay? Nandito naman ako. O kaya yung anak ko nagbabantay. Hindi yung hihilain ninyo. Ayan, ayan, yan. Ang hirap ng pagdugtungin yan. Naku naman, guys. Ay, mga high blood ako nito eh. Baka pagdating ng panahon, magte-take na akong losartan. Naku naman, wag naman sana.